Narito ang mga nagagandahan at nagseseksihan na mga babae na rumampa sa Bench Fashion Week ngayong taong 2024. The Philippines Showbiz List presents Top 12 Pinakasexy na Babaeng Celebrities na rumampa sa Bench Fashion Week 2024. Pamela Prinster. Sa ikatlong araw ng Bench Fashion Week Holiday 2024, agaw pansin ang aktres at modelo na si Pam sa kanyang suot na black two-piece outfit na nagbigay diin sa kanyang sexy na pangangatawan. Talagang ipinakita ni Pam ang kanyang runway magic na lalo pang nagpatingkad sa kanyang natural na ganda at kahusayan sa pagmomodelo. Ang larawan ni Pam mula sa fashion show na ito ay agad na umani ng atensyon matapos itong i-post sa social media account ng Sparkle GMA Artist Center. Hindi nagtagal, binaha ng mga likes at positibong reaksyon mula sa kanyang mga tagahanga ang nasabing post na nagpapatunay sa kanyang lumalagong kasikatan at impluwensya sa industriya. Shaira Diaz. Sa unang pagkakataon, nagpakitang gilas si Shaira sa runway ng Bench Fashion Week 2024. Suot ang isang black see-through one-piece outfit na nagpalutang sa kanyang all-white two-piece na panloob. Nagdala ng init si Shaira sa entablado kung saan ipinakita niya kanyang natural na kagandahan at kaseksihan na agad namang umani ng papuri mula sa mga manonood. Bagamat ito ang unang beses ni Shaira na rumampa sa isang fashion show, kitang-kita ang kanyang confidence at pagiging komportable sa runway. Sa kanyang pagganap, hindi maitatangging she looked beautiful and sexy na lalong nagpahanga sa kanyang mga taga-subaybay. Matapos ang kanyang performance, nagpost si Shaira ng mga larawan mula sa event sa kanyang social media account. Agad namang binati siya ng kanyang kasintahan na si E.A. Guzman na ipinakita ang kanyang suporta at pagmamahal sa aktres. Lou Yanong. Muling napatunayan ni Lou Yanong ang kanyang pagiging fashion icon nang siya ay rumampa sa pinakabagong underwear collection ng Bench. Suot ang isang kulay kahel na two-piece swimsuit na may kasamang long white fringe cover-up, nagdala ng init si Lou sa runway at agad na naging sentro ng atensyon. Ang fringe cover-up na suot ni Lou ay dinisenyo upang perpektong isama sa kanyang swimsuit na nagbigay ng eleganteng galaw habang siya ay naglalakad sa entablado. Ang estilong ito ay kadalasang ginagamit sa mga fashion show events upang magbigay ng dagdag na drama at visual appeal sa bawat hakbang ng modelo. Lumitaw ang natural na kaseksihan ni Lou sa kulay at estilo ng kanyang outfit na nagbigay diin sa kanyang kakayahang dalhin ang anumang suot ng may kumpiyansa at karisma.
Dia Mate. Sa Bench Fashion Week Holiday 2024, pinatunayan ni Dia Mate ang kanyang kahusayan sa runway sa pamamagitan ng kanyang mapangahas at eleganteng pag-eksena. Suot ang pinakabagong underwear collection ng Bench, si Dia ay nagdala ng init sa entablado sa kanyang black lingerie na ipinareha sa isang white outfit, fishnet stockings at long black gloves. Ang kanyang confident na paglalakad at matapang na estilo ay nagbigay ng kakaibang klaseng dating na hinangaan ng mga manonood. Sa bawat hakbang ni Dia, lumitaw ang kanyang natural na ganda at karisma na nagpapatunay na siya ay isa sa mga modelo na dapat abangan sa mundo ng fashion. Ang kanyang ensemble ay nagpakita ng tamang balanse ng pagiging sexy at sophisticated na talaga namang nagmarka sa isip ng mga nakakita. Krishnah Gravidez. Sa pinakahuling Bench Fashion Show, hindi pinalampas ni Krishnah Gravidez ang pagkakataong ipakita ang kanyang natatanging kagandahan at estilo. Nag-stand out siya sa entablado ng tila isang tunay na diyosa, suot ang isang napakasexing black two-piece outfit na nagbigay diin sa kanyang kahanga-hangang figura. Ang kanyang damit ay sinamahan pa ng mahabang pang-ibaba na dumadaloy habang siya ay naglalakad, nagdagdag ng drama at kakaibang alindog sa kanyang kabuuang itsura. Isa sa mga pinakakapansin-pansin sa suot ni Krishnah ay ang black see-through long gloves na nagdagdag ng kakaibang klaseng elegance at sophistication. Hindi maitatangging napaka-elegante na kanyang kabuoang presentasyon na parang sining ang kanyang paglakad sa runway. Pinakita ni Krishnah ang isang perpektong kombinasyon ng pagiging classy at sexy at tiyak na hindi lamang ang kanyang mga damit ang nagniningning, kundi pati na rin ang kanyang kumpiyansa at karisma. Kira Balinger. Isa si Kira sa mga umangat at nagningning sa pinakabagong bench fashion show kung saan naglakad siya na may dalang init at kakaibang karisma. Suot ang isang puting see-through outfit, hindi maikakaila na siya ang isa sa mga paboritong modelo ng gabi. Ang kanyang kasuotan ay naglantad ng isang white two-piece underwear na perpektong akma sa kanyang katawan na nagbigay diin sa kanyang natural na ganda at alindog. Hindi lang doon nagtapos ang kanyang kabuoang look. Ang kanyang suot na white boots ay nagdagdag ng edgy na elemento na lalong nagpasikat sa kanyang buong ensemble. Ang kombinasyon ng see-through na damit at ang mapangahas na panloob ay nagbigay ng tamang balanseng elegante at sexy na tunay na tumatak sa isipan ng mga manonood. Ang buong presentasyon ni Kira ay tila isang pagsasayaw sa pagitan ng pagiging mapang-akit at pagiging disente na ginawang mas kahanga-hanga ng kanyang kumpiyansa habang naglalakad sa runway. Ipinakita niya kung paano ang isang simpleng puting kasuotan ay maaaring maging isang makapangyarihang fashion statement kapag dinala ng isang tao na may tamang postura at personalidad.
Kaila Estrada. Ipinakita ni Kaila ang kanyang kahanga-hangang talento at natural na ganda bilang isang modelo. Suot ang isang black two-piece outfit na may mahabang pang-ibaba. Naglakad siya sa runway na parang isang reyna na agad na pumukaw ng atensyon ng lahat. Ang kanyang black two-piece ensemble ay napaka-elegante at nagpapakita ng tamang timpla ng pagiging sexy at sophisticated. Ang mahabang pang-ibaba na bumagay sa kanyang damit ay nagdagdag ng dramatic flair sa kanyang paglakad na lalong nagpatingkad sa kanyang presensya sa entablado. Hindi rin maikakaila ang epekto ng black see-through long gloves na suot ni Kaila. Ang mga ito ay nagbigay ng dagdag na sophistication at kakaibang twist sa kanyang kabuuang look. Ang kombinasyon ng kanyang kasuotan ay nagpapakita ng isang pambihirang fashion sense na tila nagsasabing siya ay hindi lamang modelo kundi isang tunay na fashion icon. Ang kabuoang presentasyon ni Kaila ay isang perpektong halimbawa ng modernong elegance na may halong matapang na estilo. Rere Madrid. Napatunayan ni Rere ang kanyang lugar sa mundo ng fashion sa pamamagitan ng kanyang kahanga-hangang paglalakad sa runway. Ang kanyang pagganap ay tunay na nagbigay ng init at klasikal na estilo sa event, nagdala ng bagong sigla sa koleksyon ng underwear ng Bench. Suot ang isang puting two-piece outfit na may pang-ibaba na umaabot hanggang tuhod. Si Rere ay lumitaw na parang isang modernong diyosa ng entablado. Ang puting kulay ng kanyang kasuotan ay nagbigay ng malinis at eleganteng itsura, habang ang mahabang pang-ibaba ay nagdagdag ng drama sa kanyang paglakad. Hindi rin maikakaila ang epekto ng kanyang white see-through long gloves. Ang mga ito ay nagbigay ng dagdag na pino at refined na elemento sa kanyang kabuuang look na tila bumabalot sa kanya ng isang halo ng sophistication at sensuality. Ang kombinasyon ng kanyang outfit at accessories ay nagpakita ng isang natatanging fashion statement na tiyak na mag-iiwan ng malalim na impression sa lahat ng mga nanood. Celeste Cortesi. Nag-stand out si Celeste na tila isang modernong diyosa habang naglakad sa runway sa kanyang kamanghamanghang kasuotan. Suot ang isang tangerine two-piece outfit na sinamahan ng black wardrobe at fishnet stockings, hindi maikakaila ang kanyang makapangyarihang presensya na agad na pumukaw ng atensyon ng lahat. Ang tangerine na kulay ng kanyang two-piece outfit ay nagbigay ng isang masigla at vibrant na aura na talagang lumabas sa entablado. Ang kombinasyon ng makulay na top at bottom ay nagbigay diin sa kanyang natural na kagandahan, habang ang black wardrobe ay nagdagdag ng isang sophisticated na contrast na lumitaw ng elegante at stylish. Ang fishnet stockings na isinusuot ni Celeste ay nagbigay ng extra edge sa kanyang kabuuang look na nagdagdag ng sensuality at modern flair. Ang mga detalye ng stocking ay hindi lamang nagbigay ng magandang texture kundi pati na rin ng isang touch of drama sa kanyang paglakad. Ang kanyang outfit na puno ng kulay at contrast ay naging sentro ng lahat ng mata na nagbigay sa kanya ng isang tunay na diyosang aura.
Max Collins. Si Max ay nagbigay ng isang kamanghamanghang pagganap na tiyak na tumatak sa isipan ng mga manonood. Suot ang isang black bikini na sinamahan ng long fringe robe, lumitaw si Max na parang hot mama na nagbigay ng init at estilo sa runway. Ang black bikini na isinuot ni Max ay nagbigay diin sa kanyang figure at natural na ganda na nagpatunay ng kanyang mahusay na pagpili ng mga kasuotan. Ang kasamang long fringe robe ay ginawa mula sa magaan na material na nagdagdag ng isang dramatic na epekto habang siya ay naglalakad. Ang mga mahabang tassels o fringes ng robe ay lumalabas sa hangin na lumilikha ng isang fluid at eleganteng galaw na nagpapalutang sa kanyang bawat hakbang. Ang kombinasyon ng black bikini at long fringe robe ay hindi lamang nagbigay ng classy at sexy na look, kundi pati na rin ng tamang timpla ng modern sophistication. Ipinakita ni Max kung paano maaaring magsanib ang elegance at sensuality sa isang disenyo na nagre-resulta sa isang look na tunay na nagbigay buhay sa runway. Ang kanyang overall ensemble ay isang patunay ng kanyang kakayahang magsuot ng fashion na may kasamang confidence at charisma na tiyak na nagbigay daan sa kanyang pagiging isang standout na bituin sa Bench Fashion Show. Ina Raymundo. Sa kabila ng maulan na panahon, si Ina ay nagbigay ng matinding init sa pinakabagong Bench Fashion Show sa pamamagitan ng kanyang kamanghamanghang pagganap sa runway. Suot ang isang black body-hugging one-piece suit, tiyak na siya ang isa sa mga agaw eksena sa event na ito. Ang black one-piece suit na isinusuot ni Ina ay perpektong tumulong upang ipakita kanyang figure na nagbibigay ng isang elegante yet sexy na look. Ang material na body-hugging ay nagbigay diin sa kanyang curves na nagresulta sa isang ensemble na tunay na nagbigay ng sizzle sa runway. Sa kabila ng malamig at maulan na panahon, si Ina ay lumitaw na parang isang hot mama na tila nagbigay ng init sa bawat hakbang. Ang kanyang outfit ay hindi lamang nagbigay ng mataas na antas ng sexiness, kundi pati na rin ng sophisticated na ganda na perpekto para sa isang fashion show. Si Ina ay tunay na nagbigay buhay sa event na sa mahusay na estilo na hindi lamang nagpapalutang sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang pagiging standout sa Bench Fashion Show. Sunshine Cruz. Si Sunshine ay napasiklab sa pinakabagong Bench Fashion Show na muling ipinakita ang kanyang walang kupas na kagandahan at toned na katawan. Sa kanyang pagbabalik sa runway ng Bench, si Sunshine ay lumitaw na parang isang tunay na bituin, suot ang isang tangerine top at black bottom na sinamahan ng black see-through long skirt at tangerine long gloves. Tiyak na isa sa mga agaw eksena ng event si Sunshine sa kanyang striking ensemble. Ang tangerine na kulay ng kanyang top at gloves ay nagbigay ng vibrant na vibe, samantalang ang black skirt ay nagbigay ng sophistication at flair. Ang kombinasyon ng mga elementong ito ay nagpapakita ng kanyang mahusay na pagpili ng fashion na tunay na nagbigay buhay sa runway. Pagkatapos ng kanyang makapangyarihang runway moment, si Sunshine ay naglaan ng oras upang magbigay ng taos-pusong pasasalamat kay Ina Raymundo sa social media. Ibinahagi niya na nakatanggap siya ng mga salita ng papatanggal pag-aalinlangan mula kay Ina na labis niyang pinahahalagahan. Sa kabuuan, si Sunshine ay tiyak na nag-iwan ng malalim na marka sa Bench Fashion Show.
Agree ka ba sa aming list? Para sa'yo, sino ang pinaka-sexy sa kanilang lahat?